Deng! Nananilong po ang akong mga alagang iro. <laughs> Sino ang day kay uwan pa man day? Okay? Okay. Alright. Alright. So ana na lang gyud na day. Silong na lang ta day, no? Kay ulan man gyud sa gawas day. Kalma, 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 kalma. Kalma, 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 kalma. Hi, Day! Kumusta man si Inday si Dudong? La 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 la. Ano tingin ka sulong? Di madakay uyan. Mga humod mi kauban sa akong mga alagang iro. Day no? Dali nga rita. Sarado din ni day. Sarado. Barado. Sarado. Ay, nga rita. Dali, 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 dali. Come over. Come, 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 come. Hi. Oh. Diba? So, medyo uwan-uwan jud, pero okay ra man na siya. Adadar mo. Sugro sa paminta, guys. Skin coating. Alright. Mimi? Dali kini kuan diha. Dog dog. Dali mi. Mimi? <laughs> Mi, dali mi. <laughs> Ang iro ka mahadlok pa nagdugdog. <laughs> Dali. Mimi? Hali iri. Dali iri ta. Dali. Talawan ang si Mimi ay. Talawan siya dog dog. Ah, di ba? Mimi, ah, Mimi day. Ano, Mimi? Mimi? Uwan man gud oy. <laughs> Ah, napos lang.